Hi guys, for today's video, nag-install naman kami ng piso wifi dito sa Barangay Libog. Yung may-ari ng piso wifi na to guys, isang guro, si Ma'am Mina. So wala siya dito ngayon, sa Zamboanga daw.
Ito na yung pang 56 machine na install namin guys ngayon.
Kapatid yan guys. Tingnan mo, alin yan yung gwapo. Pakibotong nga.
Naka point to point tayo ngayon guys. Mga angkol.
Tama, angkol.
Ito. Nag-install naman kami ng piso wifi ngayon. Ito yung dito natin ilagay guys. Oh. Naka point to point tayo ngayon. Yung main niya doon sa tower natin doon sa taas. Yung may-ari nito is si Ma'am Mina. Itong guro guys.
Hindi, si ano to, si tawagin to, Bix. Si Uncle. <laughs> Uncle sino?
Ito yung mga taga-akyat natin.
Si Uncle Tunis may-ari nito.
Ba't tinatawag niyong uncle yung auntie?
Wele.
So ngayon 1 PM na to ngayon guys. Pero tuloy pa rin tayo sa pagkabit ng internet connection para makapag-chat lang kayo sa mga bebe nyo.
Sana all.
Dito natin ilagay sa taas ng durian.
Babuk ba itong baho to eh.
Umakyat na sila guys ito.
Next.
Umakyat na rin yan. Yung mga kasama natin na napakapantasyan men.
Ganyan kahirap guys mag-install ng piso wifi. So sa mga balak na mag piso wifi dyan, paki-ready yung sarili niyo na mag-akyat.
Ito yung antena natin guys, naka point to point yung main nito doon sa taas. Hello! Hello!
Mang manay kay tawi niya. Welo. Dia kami nagubas bilo iti. Na bilo ay. Ada katan na
Bakas wala mo. Tekay-tekay na karay tadi ito manginda.
Tame, pi be ke tame. Tame.
Kabelakan, juga kah kumalabo ini.
Nadok ka. Gua na pakai pinna.
Kabit na natin yung machine na ito na. Okay na to. Success. Dito natin ilagay. Okay na, bang pap.
Iyo, bahu recruit kami, iyo. Ga'i mayam, iyo.
So, ngayon guys, inaayos na yung TP-Link natin para malagay na natin dito sa kawayan.
Pandak. Yun, kinakabit na yung tarpaulin niya. Ito na. Ito maglawe yan. Mag-vlog kite. Ito guys, yung tarpaulin niya.
Ito yung antenna namin, naka M5 at saka yung sender niya is Love GPS dun sa taas ng tower natin. So, ito na yung piso wifi guys, naikabit na namin doon sa tindahan ni Ma'am Mina. So, ngayon, patapos na tayo. So, ngayon guys, tapos na kami mag-install. Ito yung mga kasama ko, si Adsni, at si Vicky, at si Adam.
Okay na kami ngayon guys. Bye bye. See you sa next video.